Kilala niyo ba kung sino ang bayani ng ating bansa na nilitis sa korte dahil sa kasong pagpaslang sa kanyang sariling asawa bunga umano ng labis na pagseselos? Sinasabing labis na selos ang nagtulak sa bayaning si Juan Luna para barilin ang kanyang sariling kabiyak na si Maria de la Paz Pardo de Tavera sa kanilang tinitirhan sa Paris noong 1892. Pinaghihinalaan umano ni Juan Luna si Maria na mayroong kalaguyo. Bukod sa kanyang maybahay, napaslang din ni Juan Luna ang kanyang biyenan na babae. Dinakip siya ng mga otoridad at nilitis sa nabanggit na krimen. Pinaniniwalaan naman na nakatulong kay Juan Luna ang kanyang katanyagan bilang pintor kaya napalaya siya sa kanyang kaso noong Pebrero 1893. Ngunit pinagbayad si Juan Luna ng malaking danyos sa pagpaslang sa kanyang mga biktima. Ang naturang krimen ay inihayag ng korte bilang crime of passion. Isa sa mga sikat na obra ni Luna ay ang Spoliarium na ipinadala sa Exposición Nacional de Bellas Artes sa Madrid noong 1884. Sa husay ng kanyang obra, tumanggap si Luna ng parangal na tatlong gintong medalya. Si Juan Luna ay isinilang sa Badoc, Ilocos Norte noong Oktubre 23, 1857 at pumanaw noong Disyembre 1899 sa Hong Kong dahil sa atake sa puso. Hinihinala na labis na dinamdam ni Luna ang ginawang pagpatay sa kanyang kapatid na si General Antonio Luna na isa ring bayani. Si General Luna ay tinambangan at brutal na pinaslang ng mga kapwa sundalong Pilipino mula sa Kawit, Cavite nang magtungo ito sa Cabanatuan, Nueva Ecija noong Hunyo 1899.